Ito yung mabulo. Oh. Yan yan. Yan ang bunga niya. Yan, masarap yan. Yan o. Ewan ko. Yan, malambot na. Oh. Malambot na. Pero masarap magpahinga rito. Ayan, lilim. Yan. Ganyan siya. Ito. Ito, nahihinog na yan. Oh. Ganyan ang puno mabulo. Yan oh. Yan ang bunga niya. Ganyan. Malaki yan. Pero bata pa to. Yan, malalaki yan. Oh. Sa mga dulo, parang mansanas yan. Sarap yan. Panibagong araw, panibagong vlog ulit.
Daddy Omz.
Magandang umaga sa inyo lahat at panibagong araw, panibagong vlog ulit ngayon tayo. Bale, alas 8, eksakto. Magpuputol tayo ng damo doon sa likod at ayan yan, nagsasalin tayo ng gasolina. Nagmi-mix tayo. Ayan. Kasi kailangan may tuti. Ayan ang tuti ko yan. Kailangan nakatimpla siya. Kasi masisira yung ating grass cutter. Kaya nagmi-mix tayo. Ang lida dyan, tapos nilalagyan natin ng langis. May sukat yan eh. Ang isang litro, bali isang takip nun. Eh, isa't kalahati, 1.5 yan eh. Yan natin yan, kulay green. Pero pag yan hinalo, nagkukulay pula yan. Yan ang ating igagasolina doon sa ating grass cutter. Yan. Ito ang ating pantrabaho. Yan, kita niya, kulay green yan. Hahaluin ko yan. Hahalo ang langis niyan eh. Ayan, baba. Kita niya, napula siya. Yan o, napula siya. Humahalo kasi yung kanyan. Hindi gaya ng mga tuti. Na, kwan, halos green din niya, pula na siya. Bali, hindi pa natin ang mga motor natin. Pero ayun ang grass cutter. Ay, nakabalot siya. Hindi na natin nalilinis ito. Hindi na namin maintenance. Yan. Pasalina natin yan. Baka panis na rin yung kwan. Kaya hindi ako nagpupuno niyan eh. Napapanis kasi siya.
Pagkukuha niyan, yung sa Kalakano ni nasira yung pinaka-diaphragm niya. Nagtanong sa akin si Kapanalig, eh, binigay ko na, eh, pina-order ko na lang sila sa online. Kaya nagagamit na uli nila. Ito, kung ito, carburetor to eh. Kaya madali-dali lang to. Kaya lang, kalaban mo rito, overflow. Hindi gaya na sa kanila, diaphragm type yun eh. Ito, carburetor to. Okay. Ayos na. Paandarin na lang natin yan. Bale, ayun nga, kinarga na natin yung ating mga armas. Ayan. Ayan, gagamit na natin yung ating para hindi tayo hakot ng hakot. Ayan o. Yan ang gagamitin natin service papunta ron sa likod para hindi dala na natin lahat ng gamit. Bali na dito na tayo at ito nga, lilinisin natin to. Madumi na oh, malago na oh. Oh. Ayan pa. Bali, lilinisin muna natin yung pag-grass cutter natin. At ayan, oh, ang daming kwan. Daming dahon.
Balay niya, malinis na natin muna yung makakasabit. Bali magpuputol muna tayo. Bali natira na rin natin to. Ayan o, kita niyo malinis na yan o. Maganda siya pag nalilinis at medyo maaliwala siya. Kaya lang marami pa tayong kan. Marami pa dapat ayusin dito. Ayan o. Ganyan siya. Puro halaman. Si Mrs. kasi tanim na tanim, basta tusok ng tusok kaya hindi naman maiayos. Hindi natin magalaw. Dapat yun, karahi lang yung side na yun eh. Dito talaga ang kubo. Ayan, tinaniman din niya. Ayan, nagkagaya niya. Ayan, may bayabas din tayo dito. Ayan, malalaki itong bayabas na ito. Ayan. Malalaki yan.
Ayan, may bunga na rin yung rambutan. Ayan, may mga rambutan din dyan eh. Ay, mamaya mangunguha tayo ng avocado. Kunin lang natin. Likumin lang natin to. Malay niya, nakaisod-isod na tayo. Kahit pa paano. Bale, ayan, linis na natin yan. Yan oh. Okay, medyo pahinga na tayo muna. At medyo marami-rami natin nagawa. At ito yung mabulo. Oh. Ito yan. Yan ang bunga niya. Yan, masarap yan. Yan oh. Ewan ko. Eh, malambot na oh. Malambot na. Pero masarap magpahinga rito. Tayo, ang lilim. Yan. Ganyan siya. Ito. Ito, may hinog na yan. Oh. Ganyan ang kanang mabulo. Yan oh. Yan ang bunga niya. Ganyan. Lalaki yan. Pero bata pa to. Yan oh, malalaki yan. Oh. Sa mga dulo parang mansana siya. Sarap yan. Maaaring pa 2 taon na yan nabunga. Yan oh, ang dami oh. Ayan. Yan, ganyan bumunga yan oh. Sa mga nakakakilala niya, no, yan ang tawag dito sa amin, mabulo. Palibasa mabulo yan. Yan oh, ang dami pa oh. Puro sa dulo yan. Nalaki yan ng malaki. No, itinanim ko yan, siguro mga ilang taon na rin to, mga 10 years na yan. Bali mangunguha tayo ng... Bali tayo mangunguha na avocado. Ito mo mga halaman. Oh. Yan dito. Tayo mangunguha. Bali tataas tayo.
Okay, nakapanguha na tayo. Bali, manlilimot naman tayo ng mga nalaglag. Ay, ito mga nalaglag oh. Yan. Meron pa isang puno doon eh. Ititira muna natin. Baka hindi rin kasi maubos to eh. Yan oh. Okay, nakapanguha na tayo. Ito pa isa. Ito, nakaligtas. Nakaligtas pa siya. Ah, basag oh. Ito maganda na laman oh. Maganda siya. Wala siyang ugat. Maganda ito. Yan oh, meron pa. Ititira na lang muna natin yan. Ayan. Ayan oh. Ititira muna natin yan. Kasi baka hindi rin maubos to narito. Kasi marami rin to eh. Pahinugin pa yan. Siguro iba, baka ibenta ni Mrs. Bali, nakalinis na tayo ng marami na tayo nagawa ngayon. At yun nga, at nanguha tayo ng avocado at iwan na muna natin to. At meron pa naman ako ibang gagawin. At least iba-iba na naman yan. Naputol ko na siya. Maganda-ganda na siyang tingnan kaysa dati na. Bali ito, patutuyuin ko muna para hindi siya ganun kabigat. Bago yan, oh, natira ko na yan. Pati itong aming tinatambayan.
Yan oh. Ito, marami maganda ito oh. Ito, yan, maganda yan sa mga dahilig. May mga bunga na eh. Oh. Yan, makapagparami na niyan. Binili pa namin yan eh. Matagal na namin itinanim yan. Ano? May mga bunga ang rambutan. Oh, ito. May bunga ang kwan dito eh. Ay, wala, nalaglag na. Yung lukban, nalaglag na siya. Matagal din kasi ako hindi nakapagbisita. Halos ko na talaga. Ang dami. Bago natin linisin din to. Oh. Talaga naging gubatan na siya. Yan oh. Pero may mga tanim yan. May mga luya yan. Ang dami. Oh, ginapangan na talaga siya. Sumukal na siya ng sumukal. At hanggang dito na lang po nagtatapos yung ating paglilinis. At hanggang sa muli po.